Hi guys! Try natin yung aking pailaw. 'Di ba may ano ako stand dati na may pailaw ko, no? Try natin yan, 'di ba? Yan yung may, oh, yun yung walang flashlight na dyan sa ilaw. Ilawin natin. Pailawin natin. Saan ba yung pindutan? Wow! Ganyan pala. Yes! Ngayon, try natin. Tapos nagamit din ako ng microphone kung gumagana ba yung microphone. Yeah, magbalat tayo ng papayang malaki. Bigay lang to. Kalahati lang yung akin dito. Yung kalahati <laughs> dun sa nagbigay. So, tapos try nating i-stop din yung mic kung gumagana yata. Hindi ko alam kung gumagana yung mic o hindi. Try nating tanggalin sa kanyang pag ano kung, hindi ko alam kung gumagana. Hindi yata. Ito na oh. Anuhin natin mamaya yung boses. Yan yung nakatanggal. Tapos ngayon, i-ano ko. Parang hindi naman gumagana kasi hindi pumapasok. Ayan, pumasok na. Diyos ko. Yan pala yun. Sandali lang, mga gwaps. Yan, yan. Magkuha ako ng ano. Try natin. Oh, parang hindi gumagana. Ayun, Diyos ko. Yan, yan, yan. Yan na yun yung may ano. Naku po. Try natin. Yan. Lagay natin dito sa may plato. Tapos, balatan natin. Balatan natin kasi kakain tayo ngayon. Di ko alam kung ano na to. Ano ba yun? Kung ano to, kung anong tawag nito. Kung malambot na sa loob, hindi ko na babalatan. Pero kung paghiwa ko dito ngayon, hatiin ko kasi to. Hinugasan na to mamaya. Ah, malambot na. So, hindi na kailangan ng... So, parang hindi na kailangan yata. Kailangan pa din. Ah, ito yung sa may-ari. <laughs> Kasi hiningi ko lang to doon sa best friend ng aking partner. So, anuhin natin. Pero pwede na hindi anuhin eh. Anuhin na nga natin ang kutsara. Try natin ang kutsara. Try natin ang kutsara kung... Ah! Malambot na siya. Pupunta tayo doon sa ano. Takpan lang natin yung ano, takpan natin yung sa best friend ng partner ko kasi balikan niya to mamaya. Yung sa akin naman, doon tayo sa veranda kakain.
Yeah. Nong, kaon tanong. Nindot kayo ang nay ko anong is flashlight. Wow, 'di ba? Tingnan natin ha. Yan, sa labas kasi to. Pero sa loob ng bahay, i-off ko yung ano, i-off ko yung flashlight. Oh, 'di ba? Sobrang dilim. I-on ko yung flashlight. Oh, ano pa lang 'yon? First pa lang 'yon. Meron pa palang isa. Oh, mas maliwanag pa. Meron pang isa. Oh, mas maliwanag pa. So, kailangan pwede na yung pang first kasi yung battery. <laughs> Yung battery. Ang dami kong labahan, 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 labahan. Ay, nilabhan na pala. Ang dami kong nilabhan. Nilabhan na yan lahat. Pero meron pa din. So, dito na banda sa against the light eh. Dito na lang tayo. Ayan. Okay. Against the light. Nong! Okay. Kain tani ng ano nong. Dili na kinahanglan ng panitan. Makutsara na. Ako tayo. Pero short to eh. Mag-picture tayo ng pang thumbnail. <laughs> Sobrang sarap ah. Lagyan ko sana to ng ano, suka, kaya lang malambot na. Malambot na siya. Pag nilagyan mo ng suka, hindi na siya crunchy. Nang! Pag napahilaw-hilaw ang ilang kulbado, magpalitag kapayas. Magpalit ilang kulbado og kapayas. Pag napasila kapayas nga hilaw-hilaw. Magpalit ilang kulbado kapayas. Oh! Pagdali kay hoy. Ha? Dili siya magpa hungit sa ako. Ingon.
Ko.
Dili siya magpahungit pag nay camera.
Lagi ko kaon. Anak ra anak.
<laughs> Hindi daw siya mukaon, guys. Gusto daw niya maglato-lato.
Lato-lato lang daw yung gusto. So, ganito na lang yung gagawin ko nito part. Hindi na kamukha.
Sus, hilaw pa man na.
Uy, tami. Kuha na ganing. Kuan pa siya. Na pa siya lasa nga. Sana siya, no? Diri dagta, data, basta. Ay, daw niya kumain. Gusto daw niya maglato-lato kami. Aga-aga maglato-lato.
Oh.
<laughs>
Ay, tubig diri sa
Naday ko lang kulbadi nung no. Mga magpalitan nung kanang hilaw ba ituslo na to og tuslo og suka. Lingat. Ito, pag hindi pa ito masyadong hinog, nilalagyan ko ito ng suka with sili. Ang sarap-sarap ah. Daming lamok! Kahulog-hulog pa, oy.
Sinong kagaya ko dyan na mahilig sa mga prutas? Kahit anong klaseng prutas. Kahit mabayabas.
Apit ito dong pa yo, nag-signal light. Dong. Bog.
Ano? Kahit anong klaseng prutas, basta prutas, wala kakana ini. Sige, tinong na kuha ng isa ka tunga diya sa sako.
Wala diha koy. Wala daw diha. Wala.
Mok. Ingna kuha ara lagi. Nabangko. Isa ra yang gikuan tunga ra. <laughs> Tatawa sa sarili na. Ang daming lamok, nakakaasar. Kulang pa. <laughs> Sino may puno dyan, pamigay naman. Bye! <laughs> Oh, boss. Ay, alimas kay nga lamok ka. Bye, guys! Thanks for watching! Busog! Lusog! Bye! Amping!